Good morning mga katornilyo. Ituturo ko sa inyo kung paano magbaklas ng cylinder ng air compressor. Yan, ito. Ito yung pinaka cylinder niya or liner to. Ito, dito nakalagay yung piston. Ito yung piston. Yan, ito yung piston. Ito yung piston ng air compressor ng makina ng 8DC9, Mitsubishi 8DC9. So yan mga katornilyo, kasi nung tinatanggal ko to mga katornilyo, to hugutin to eh. Ito may katulad dito, may mga tornilyo yan to dito, nakasama dito sa head. Yan, iisa lang ang kanyang tornilyo, apat. So tinanggal ko muna dito, tinanggal ko muna yung mga tornilyo para mabilis, para hindi sagabal siya baklasin. So yan mga katornilyo, kapag natanggal na yan yung head dito at saka yung mga tornilyo dito na apat. So ang pagtanggal niyan, ipitan ng vice grip yan, dalawang vice grip. So inipitan ko ng dalawang vice grip. Ngayon, pag naipitan ng dalawang vice grip yan, kapag nandito na yung dito yung piston. So natanggal ko na yung piston. Kapag dito yung piston, nakakabit pa yung piston. So kahit anong bunot mo ito mga katorilyo, ay hindi mo yan mabubunot to. Yan. Kahit pito, palo-paluin mo. So pinalo-palo ko yan mga katorilyo, hindi pa rin yan matanggal. Sabay hugot ng dalawang vice grip pataas, hindi pa rin, kasi merong ganito na matagal na mahirap hugutin. So disalpak lang yan mga katorilyo, meron yan ditong o-ring, no? May o-ring yan, kaya medyo masikip. Ang ginawa ko dyan para ako mabunot to para mabunot, binuhusan ko muna dito ng langis sa gilid para pumasok doon sa loob para mabasa yung o-ring. Kasi meron yan na sealant na nakalagay para lumambot, dumulas. Tapos kapag ikutin, kapag itong piston na to, dito tatama to. Itong piston na to, dito tatama yung ito yung dulo ng vice grip. So itutulak ng piston yan, iikutin doon sa may pulley, doon sa may fan blade, may pulley, iikutin yan para tumaas to. Para tumaas tong piston na nakakabit dito. Dito nakakabit yung piston. Itutulak niya tong dalawang vice grip pataas para sumunod itong pinaka liner niya. Aalsa na yan. Tapos utay-utayan na dito yan, titiktikin, pupukpukin para pumantay, para madala yan pag-angat ng piston. Pag inikot doon, aangat tong piston pataas, madadala na to itong liner kasi uuntog dito sa dulo ng vice grip. So aangat na yung ganun mga katornilyo. Tapos titiktikin mo dito magkabilaan para pumantay, para mahugot yan pataas. So yan na yung mga katornilyo. Lahat ng ganitong cylinder ng air compressor ay madaling hugutin, madaling baklasin. Merong masikip kahit anong pukpok. Yan mga katornilyo. So yun lang.